Ano na mga pre, in today's video, pag-uusapan natin ang binili kong Bride Vorga Thai Copy Seats. Tara, let's! So ayun mga pre, no, ito ang aking first impression dito sa aking in-order na Bride Vorga Thai Copy Seats. Actually kararating lang nito kanina mga pre, kaya isi-share ko sa inyo yung mga first impressions ko nung makita ko siya ng actual. Bale, ang score ko dito sa pares na ito mga pre is worth twenty-three K kasama na ang shipping fee nun. Ayun ang uh, box na pinaglagyan niya. Kung gusto nyo ring uh, umorder online, uh, maglalagay ako ng link sa baba, sa description below. Pakicheck na lang mga pre. Dito, papakita ko sa inyo ng malapitan ang uh, quality ng upuan na ito para makapag-decide kayo kung bibili rin ba kayo or stay stock seats na lang kayo mga pre. Start tayo dito sa borda ng uh, Bride. So makikita nyo mga pre, um, mukhang pulido naman. Ayan, makikita nyo malinis yung pagkakaborda dito sa harap at kahit doon sa, ayan, sa likod. Pero sa pag-re-research ko, parang hindi ganito talaga yung uh, pagkakaborda ng original. Pero sa pagiging copy niya, eh, masasabi ko na maganda. Ay, at uh, malinis yung pagkakaborda nito mga pre. Kaya para sa akin, goods na goods na yun. Ayan. Regarding naman dito sa mga tela, masasabi ko naman mga pre, makapal yung ginamit. At saka sa pag-check ko, mukhang okay naman yung mga tahi. Pulido naman. Uh, itong pinakaupuan, malambot naman siya. Makapal yung ginamit din naman na foam dito. Ayan. Ito, buksan ko to ah. Ayan, para makita nyo. So ayan oh, makikita nyo. Makapal yung ginamit na tela. Ayan. At uh, ayan, pulido yung pagkakagawa. Ayan. Kahit yung mga velcros mga pre, ano, makikita nyo. Pulido yung pagkakatahi naman. Kaya para sa akin, uh, goods na goods ito mga pre. Ayan. Ayan. Regarding naman dito mga pre, sa quality ng plastic niya, siguro masasabi ko tong part na to, ah, parang plasticky talaga yung feel niya. Ayan. Pero ito, masasabi kong matigas to mga pre. Ayan o. Try ko na rin medyo puwersahin to. At uh, talagang matigas tong plastic na to. Ayan.
Ayan. Tapos dito naman, ayan no, meron siyang bakal dito na may nakaukit na, ayan, yung brand name. Um, hindi ko rin naman sasabihin sobrang premium yung pagkakagawa. Pero sa presyong binabayaran mo mga pre, para sa akin goods na goods na yan. Ayan, ito. Medyo plasticky rin yung dating nito mga pre. Lalo ito. Ayan o. Plasticky. Sobrang mukhang plastic talaga siya. Ayan. Ngayon, ang kanina ko pa nire-research na hindi ko talaga makita is ano yung itsura ng ilalim nito. Kaya papakita ko sa inyo mga pre kung ano ang itsura ng ilalim nito. So ayun mga pre, no, ito yung ilalim ng ating uh, Bride Vorga Thai Copy Seats. Ayan, makikita nyo yung railings. Ang pulido naman yung pagkakagawa. Tsaka ito mga pre, oh. Uh, makapal ang ginamit na bakal dyan. Ayan. So dito lang ako medyo concerned kasi parang wala siyang frame dito. So open to mga pre. Tapos ang ginamit lang na pangsalo is ito. Ito mga garter na to. So hindi ko sure kung magtatagal to. Lalo sa akin na medyo mabigat ako. Pero uh, dahil sa ganyang design, ang sarap niyang upuan kasi talagang malambot. Kaya talagang komportable siya upuan. Sa pag-adjust naman natin ng angle ng ating uh, sandalan mga pre, ito ang uh, pipihitin natin. So actually parang, ayan no, parang nangyari mano-mano na siya eh. Ayan, mano-mano na siya. Ayan. Ngayon, ang isa siguro sa nagustuhan ko rito mga pre, ayan, pag naka-install na yan, tapos kunwari, meron kang ilalagay na malaking box dito o kung ano man dito sa likuran mo, or baka kinabit mo ito sa two doors lang na sasakyan. Ayan. Meron siyang parang ano rito, oh. Ayan oh, lever. Na pag ito inangat mo mga pre, ayan oh. Ayan. Pwede mong masandal agad ng ganyan yung upuan. Ayan. So parang, ayan oh, nakalock yan dito mga pre. Ayan. Pag yan na uh, nirelease mo, pwede mo agad masandal yung upuan ng ganyan. So, pwedeng makapasok agad yung tao rito, or kung meron kang ilalagay na gamit na medyo malaki at kailangan mong i-adjust yung sandalan ng upuan, ganun siya kadaling i-adjust. Ayan. So, hindi mo na kailangan pihitin ito para sumandal ng ganyan. Ito lang, i-release mo lang to. Tapos, syempre, pag ibabalik mo na siya mga pre, ayan, Ayan, no. Make sure na talagang nalock mo siya. Kasi otherwise, pag huminto ka, tapos may sakay ka rito, eh, malamang sumubsob yung pasahero mo or kahit ikaw, baka sumubsob ka. Ayan. So, ayun mga pre, no? Double X L lang size ko. So, papakita ko sa inyo mga pre, kung kakasya ba ako dyan. Ayan. So, sa size ko to double X L mga pre, kasyang-kasya pa rin naman. Um, ito talagang nakayakap dito sa sides ko. Tapos yung sandal ko, ito, nakayakap dito sa shoulders ko. So yun, no? Pag nag-drive ka mga pre, ayan, no? Nakayakap talaga sa yung upuan. Siguro saka na ako magbibigay ng opinion ko regarding sa kung komportable ba siya sa long drive pag nagamit ko na siya. Kasi syempre mahirap na magsalita agad kasi ito, actually first impression ko lang to. Pero sa ngayon, naikita, nakikita ko at pakiramdam ko, mukhang masarap naman siya. So ayun mga pre, no, yun ang aking first impression dito sa Bride Vorga Thai Copy Seats. Ngayon kung gusto nyo makita yung installation nito mga pre sa aking Honda Civic F D, actually ako lang magkakabit nito eh. Um, subscribe lang kayo mga pre, syempre. At uh, paki-ring ng notification bell para ma-notify kayo if ever na mai-drop ko na ang video na yun. Actually ako lang gagawa noon mga pre, no. Iniintay ko lang yung aking uh, bracket na in order sa Shopee. So sana uh, dumating na siya kasi syempre medyo excited much na tayo. Kaya ayun, abangan nyo na lang sa susunod na video natin mga pre. Sana nagustuhan nyo yung first impression video ko dito sa Bride Seats na ito. At uh, siguro baka makatulong rin sa inyo kung kukuha nga talaga kayo ng upuan na ito or isave na lang at kumuha ng original. Ayun siguro mga pre, hanggang sa susunod na video. Kita kits!